Magandang araw! Tara at samahan niyo nga ako kung ano nga bang pinagkakaabalahan ko ngayong bakasyon. Kung halos karamihan nga ang kanilang ginagawa, pumupunta ng dagat, pumupunta sa mga bundok, kung saan-saan mga nagagala, abay ibahin niyo ko, nandito nga ako sa amin at sa mga bata ay nagtututor. Pero nakapagpahinga naman ako kasi bago ako mag-tutor, nagpahinga muna ako ng mga ten days, tapos ayun, banat na agad. Bale, nung mga time na yan, siguro nagtatanong kayo kung bakit nga ba may tuwalya pa ako sa ulo. Kasi syempre, mag-start kasi yung tutor ko ng alas otso at minsan nauunahan ako ng bata na makagaya, kaya hindi ko muna inaalis yung tuwalya dun sa buhok ko kasi panigurado nagigets ako ng mga babae na ayaw yung patulo-tulo yung buhok. Kaya ayun, hinahayaan ko na nga lang yung tuwalya sa buhok ko hanggang sa matuyo yun. And then, after one hour, tapos na ako sa unang bata, kaya yung next na bata naman yung kasunod. So, nung mga time na yan, nagpapabasa ako sa kanya ng mga vocabulary words at inuulit-ulit namin hanggang sa makabisado niya at malaman niya kung paano niyang basahin yung bawat words. At after one hour, ibang bata ulit yung aking i-tutor and pinapabasa ko rin sa kanila yung vocabulary words na pinabasa ko doon sa pangalawang bata ko kasi parehas lang sila ng grade level. Nung mga oras nga na yan, medyo sinusundo na ako ng gutom kasi mga ten twenty na yan. Eh, pero hanggang alas dose pa yung tutor ko, kaya kailangan ko lang magpatuloy. After na lang ng alas dose, saka ako kakain. Kasi actually, hindi na ako nakakakain yan sa, uh, umaga kasi ewan ko ba, pero kapag kumakain ako ng umagang-umaga, para akong masusuka. Kaya laging kape lang ako tuwing morning. And then, nung natapos na yung pangatlong bata ko, proceed naman ako sa pang eleven to twelve. Nako, last na nga ito at makakakain na rin ako. Bale, yung pag-tutor ko nga pala ay mula Monday hanggang Friday, tapos pahinga ko yung Sabado at Linggo. At sa wakas, tumungtong na sa alas dose, kaya kakain na tayo. At tignan nyo nga yung aking pagkain na pagkarami-rami. Mayroong alimasag, may nilagang talong, may hipon, at naku, kapag kaganyan ng ulam, asahan mo, may mga langaw na nandyan kahit hindi mo iniimbita. Kaya tara, kain po tayo! At pagtungtong na nga ng alas dose, oras na nga ng It's Showtime. Naku, talagang pinapanood ko yun kasi gustong gusto ko yung Especially For You at saka nga yung Showing Bulilit. Bale, pagkatapos ko nga kumain, namamahinga lang ako tapos mahihiga ako kasi after nun, mag-tutor ako ulit.
O, O, octopus. O, O, octopus. Nasaan yung O? Ipunta mo sa O.
Next. Tingin dito.
E, E, L, C.
Mariosep, hanggang sa pagtututor ko nga eh, sinundan ako nung langaw. At ayun na nga, kapag katapos kong mag-tutor sa hapon, yun na nga yung oras para ako ay magpahinga at matulog. Tapos, uulit lang ulit sa kinabukasan, gigising ng umaga, maliligo, mag-tutor. Ganyan lang ang buhay ko ngayong bakasyon. Ikaw, anong kwentong bakasyon mo? Share mo naman yan.